So ano nga ba ang trabaho namin dito sa Australia? So mas komportable talaga kami na kumakain lang doon lang sa sasakyan namin. Kalimitan kasi sa mga kasama namin ay mga puti. At mas prefer ko talaga na doon na lang sa sasakyan kakain kasi mas nakakapahinga ako ng maayos. So pangalawang smoko na pala namin ito. Yung kinakain pala ng asawa ko ay Oreo, yung mga biscuit lamang. Medyo nabahala nga kami kasi pangatlong araw na ngayon na laging umuulan. Tumatawid kasi kami ng bridge bago kami makarating sa bahay namin. Favorite ko nga pala ang cranberry juice na yan dahil nakapag-detoxify siya at nakapagbawas ako ng maayos. Yung isang bote na yan, nauubos ko siya sa loob ng 2 araw. Madalas, iniinom ko siya bago ako kakain. At nabibili siya sa lahat ng Woolworths branch dito sa Australia. So natapos na pala ang aming 38 minutes break. Kaya naman at bumalik na kami sa trabaho namin. Magkasama nga pala kami ng asawa ko sa trabahuan. Iisa lang din ang department namin at magkasabay pa rin kami ng schedule. Pinili talaga namin na magkasabay ang aming schedule para sabay din ang aming day off. Nang sa ganun ay makatipid din kami sa gasolina. Patuloy pa rin talaga ang ulan. And by the way, yan pala ang mga container vans na kumukuha ng mga produkto namin. At yan pala ang daan papunta doon sa may warehouse at sa freezer. Mabuti na lang, may mga bubong ang mga daanan namin papunta sa trabahoan namin at sa ganun hindi kami nababasa. So ako jud yung gi-check ang mga karton, yung mga sudlanan sa mga produkto kung naa pa ba stock. So hindi ko na nabidyohan ang buong araw pero natapos din namin ang isang araw sa pagtatrabaho. So alas 4 na ng madaling araw kami nakauwi dahil nga nag-overtime pa ako. So patuloy pa rin talaga ang ulan kaya masyado na kaming nababahala, baka mamaya ay bumaha na. Naranasan na pala namin noong nakaraang taon na hindi kami nakauwi sa bahay at doon na kami sa trabaho nakatulog dahil sa sobrang laki ng baha, hindi na pwedeng makatawid sa may tulay. So finally, nakaabot na gyud mi sa among gamayng payag. So by the way, maliit lang pala itong bahay na inupahan namin. Isa siyang unit na dalawa lang ang bedroom. So tama lang naman para sa aming apat. Puro naman babae ang mga anak ko kaya pwede naman sila mag-share sa isang kwarto. Masasabi ko na swerte pa rin kami dahil sa ngayon ito na yata ang pinakamura na upa ng bahay sa mga panahong ito. Lalo ngayon na nag-iipon kami para magkaroon kami ng sariling bahay. So alas 4:30 na ng madaling araw, ayan, nagluluto pa ako sa kusina para mag-prepare naman ng baon ng mga anak ko sa eskwela. Samantalang yung asawa ko, pagdating na pagdating galing sa work, ay nandun na sa kwarto at natutulog na din. Prepare ko na ang baon ng mga bata para dire-diretso yung tulog ko. At yung asawa ko naman nagigising ulit mamaya para ihatid yung mga bata sa eskwelahan. Kami dito, tulong-tulong kami sa trabaho. Lalo na dito sa abroad, wala kang kapamilya, wala kang nanay, wala kang kamag-anak, kayo-kayo lang din. Kaya dapat tulong-tulong talaga kayo. So hapon na naman, papasok na naman ulit tayo sa pang last day natin sa trabaho. Hindi pa rin talaga tumigil ang ulan. And by the way, balik tayo doon sa kung ano talaga ang trabaho namin dito sa Australia. Ang asawa ko ay isa palang forklift driver.
Ako naman bilang isang quality assurance officer. Ang company pala namin ay isang slaughterhouse na ang mga kinakatay ay baka. Ang mga produkto dito na beef ay dinideliver nila worldwide. Umuwi nga pala kami sa bahay sa pangalawang smoko namin para doon kami kumain. At sa ganun ay makasama pa rin namin yung mga bata kahit sa hapunan. Dahil nga umulan ngayon, kaya itong anak ko ay nagluto siya ng noodles. And by the way, malapit lang pala ang bahay namin sa trabahoan namin, mga 5 minutes drive lang back and forth. Isa talaga sa inspirasyon natin ang mga anak natin, kaya tayo nagsumikap sa pagtatrabaho para sa kanila. Ito palang bunso kong anak na si Lavi, napakasweet talaga nitong batang ito. Masayang-masaya siya kapag umuwi kami. At proud na proud naman ako sa panganay kong anak na si Pearl, at yan, at marunong na siyang magluto at marunong na rin talaga siyang mag-alaga ng kapatid niya. And by the way, nahihiya pala yan siya kapag binibidyohan siya. At balik naman tayo dito sa trabaho natin. Ayan, nag-iikulay pala ako niyan. Bale, dinidrill ko yung karne at kumuha ako ng sample para ihatid ko doon sa laboratory namin para i-testing yung karne kung wala ba siyang E. coli. At pagkatapos ng proseso, hinahatid ko ang mga sample na iyan papunta doon sa Quality Assurance Department sa may laboratory. Medyo nagmamadali na ako niyan kasi may time limit yung pagkuha ng sample bago mo dalhin doon sa laboratory. So sa laboratory namin, kailangan mong i-log yung sample na kinuha mo at ilagay mo doon sa may fridge kung saan doon nakalagay lahat ng mga samples. So bukas ng umaga, pagdating ng mga laboratory personnel, kukunin nila yung mga sample para i-test. Pagkatapos nun, bumalik naman ako doon sa warehouse kasi may tatapusin pa akong trabaho doon. Marami pa kasing mga container na yan na nag-antay sa akin para i-check. Medyo may kalakihan ng warehouse namin. Meron kaming warehouse 1, warehouse 2, warehouse 3. Kaya nandito naman ako sa pangalawang warehouse. Basa man jud sa ulan ang akong cellphone, maong labo na jud kaayo akong kamera. So mao ra to, kita ta sa sunod nga video. Salamat sa paglantaw.